Ano, tumata. Oh, tinatawag na tayo ni Wacky Tutut. Wala, andun na sa bintana, nauna na.
So guys, ito nga pala yung ginawa kong pansamantala nilang kulungan. So ito lang muna yung dahon, ay dahon, yung takip <laughs> ng electric fan. Tapos lagyan ko ng screen. So ito lang muna.
Lagyan mo muna sila ng ano, apakan.
Oh. Dito yung kanilang entrance. Ayan guys, oh. Oh, yun ang pintuan nila. Tapos nalak ng ganyan. Oh, di ba? Oh. Tapos lagyan natin sila ng ano, ng hapunan.
Apakan.
Ito may kinuha ko dun sa <clears throat> labas ng bakod. Ito lang muna para kunwari may sanga-sanga rin silang patay. Ganyan ang gagawin.
Oh, pwede mo yan i-ano, ilagay, pag ganun dito. Tapos iba rin yung hurunan nila para meron silang sa.
Oh.
Ay, Wacky Tut!
Ito. Ay, si Wacky guys, oh, nanonood.
Wacky!
So, yan. Lagyan na natin to guys. Ito. So, bale, pala ganito. Yan.
Parang ang laki.
Lulusot ko kasi dito. Oh. Bawasan pa natin ng konti.
Oo.
Bawasan pa natin konti.
Yan, ganyan.
Ito lang muna para meron lang silang mga mapakapakan.
Sanga-sanga.
Kunwari may sanga-sanga sila. Alam nyo guys, yung kasing mga lovebird na yan, pag pinakawala yan sa wild ay parang mahirapan na silang maka-adapt kasi ano yan siya eh. Nabuhay yan, sinilang yan sa loob ng kulungan. So baka
Yan, pwede naman yung mga sanga-sanga na lang ang isabit mo. Yan, ganyan.
yan, bale may ganyan siya. Pero kailangan may kulong, meron din siyang apakan dito kasi baka mamaya ano yun ng pusa eh.
Oo, meron. Kahit mga dalawang apakan, magkatapat.
So parang hindi siya na,
Naku, kawawa naman yung pusa natin. Inuubo na naman.
yan, hindi siya.
Gugutom yan sila pag ganyan. Dami naming alaga no guys. Meron pa kami pagong. Nandiyan pa ba yung chicken ni Mogi? Yung pagong namin na maarte. Hindi kumakain ng isda. Ay, isda lang na prito. Tapos ano, favorite niya yung sinigang na manok. Ang dami niya nakakain.
Pag sinigang na manok ano.
Grabe talaga eh. Nahabol-habol pa yung daliri mo. <laughs> Pati yung daliri mo gusto niya nang kainin kasi may lasang sinigang na manok. Hindi siya ganun katakaw sa ano adobo. Mas gusto niya talaga yung sinigang na manok.
Ayan naman si Wacky Tutut. Matakaw sa taba ng baboy. Ayan, nabulunan niyang kahapon.
Ayan.
<laughs> Nabulunan.
Ito dito. Mataba siya.
Ang taba.
Jer, akin na nga yung ano dyan, Jer.
Beng, pasuyo nga akong kutsilyo, Beng. Yung kutsilyo na malaki. Oo. Ang bawasan mo mahal yung kabilang gilid kasi yun mataba. Ito. Ito mahal.
Ah.
Tahimik ang Wacky ko ah.
Hindi niya pa nakikita ng close yung ano eh.
Oo.
Close up yung may angat na angat. Bago natin ipasok dito. Dali na natin doon.
Dalhin natin yan sa loob yung kulungan.
Ito?
Oo.
Kasa kaya sa kulungan niya doon.
Mas maganda sila dito para ano, para fresh, hindi sila ganun kakulob.
Tingnan natin muna magiging reaction ng akin.
Oo nga. Pero dito sila itatambay. Tapos lagyan lang natin sila ng ano.
Doon maganda to.
Ha?
Kasi ano doon eh. Mainit yan dito sa araw.
Mainit.
Umaga. Doon kuya.
So, lagyan pa natin ng ano, ng bubong-bubong doon.
May bubong naman siya doon.
Para. Okay. Kaya mo na ba yan? Alis ka dyan, Bing.
Yan. Kaso, sige doon para makita niyo akin. Ang tali sana na maganda.
Ayan guys, ilalagay niya na yan doon sa taas. Yan, nandito na sa loob ng kwarto ni Wacky.
Kasi maki.
Alis ka dyan! Yan, lalagyan natin na.
Diyan ito.
Yan, dito na kami sa kwarto ni Wacky. Lalagay na yung kulungan ng lovebirds. Wacky, magkakaroon ka na ng bagong kaibigan. Apat! Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi apat, Wacky. Kita mo yun, hindi yun sa'yo. Tangik, bakit takot na takot ka dun sa kulungan? Ang likot mo naman! Ang likot mo. <laughs> Saglit, saglit, saglit. Okay, pasok.
Yeah, Waki Tuts. Lumabas? Oh? Oh.
Baby, oh. Hala, baby.
Ganito bilis.
Hala, mga baby.
Ganito bilis.
<laughs> Dali, tingnan natin. Halika.
Oh?
Oh, tingnan mo yung reaction niya. Hala.
Hello, Waki Tuts.
Hala, oh, mga baby Wacky, oh. Oh?
Ganito bilis.
Ito. Yung takot ka?
Takot siya.
Ayaw pa ko.
<laughs> Takot sa maliliit.
Oh.
<laughs> Oh, wala, takot. Apat daw eh.
Oo, oo.
<laughs> Oh, tingnan mo.
Yung takot. Hindi, curious ko yan siya. Siyempre, ano lang siya.
Takot.
Aware ko niya. Kumbaga,
Apat eh, oh. Apat.
<laughs> oh, no.
Grabe reaction ni Waki. Wala, apat yan. Oh, wala.
Apat, diba?
Oh, grabe yung silip niya.
Oh.
<laughs> Grabe yung silip niya doon sa apat. <laughs> Oh, Waki.
Oh, okay. Ito si Dexter. Yung kulay green.
Dexter.
Tapos ito si Chloe. Si Chloe. Tapos si Sophie at saka si Michael. Ha?
Ah.
Tingnan mo dito. Tingnan dito, baby. Tingnan mo. Tingnan dito.
Halika na, dali.
Ay, ito.
Nag-aalangan siya.
Oh. Tingnan mo. Oh.
Oh?
Oh. Oh, okay, lagay natin, Waki, ha.
Ay, takot.
Sino una madudukot natin?
Transfer na natin isa-isa.
Baka kagatin ako nito. Ito. Nangagat nga. Aray ko, aray ko. Aray ko, kinagat niya ako.
<laughs>
Aray ko, Waki. Aray.
Patingin. Ano, Waki?
Sakit.
<laughs> Hindi si Waki.
Ay. Waki.
<laughs> Waki, halika dali. Ipakita mo kay Waki.
Masakit. Masakit mga agat. Waki, oh.
<laughs>
Si Dexter una nakuha.
Ayan, si Dexter.
Aray ko, sakit din pala mga agat.
Masakit mga gat, kahit maliit. <laughs>
Waki. Ito si Chloe.
Ay, ang ganda si Chloe.
Oh. Yeah, okay, Chloe, oh. Oh. Oh.
<laughs> Nga nga ang putik. <laughs>
Chloe, release. Ay, di pala si Chloe yun. Si Michael pala yun, Pip.
Si Michael.
Oh. Para sa lalaki.
Oh, ang ganda ng kalagayan niya dyan. Kesa doon, madilim kayo doon.
Dalawang lalaki na una.
Dalawang lalaki.
Oh. Aray ko.
Oo, pakita mo kay Waki.
Okay.
Ito si Waki.
Okay, oh.
Meet, sino to?
Aray ko, aray ko, aray ko. Hindi ko mahawakan ng mga... Oh, ayan na.
<laughs>
Ay, di Pip, si ano pala yun? Nagkamali ako. Kamukha kasi. Si Sophie pala yun.
Pagkain nila, mahal. Kailangan lagyan na ng pagkain.
Itong kangkong, lagyan natin dyan.
Oo, lagay mo muna yung kangkong.
Pero sabi baka hindi daw, kunti lang. Ha?
Sige, lagay mo lang yan lahat. Hindi rin naman nila yan mauubos. Oh, ang ganda ng kalagayan nila, di ba? Nasa hangin sila. Oh, tubig. Kailangan natin. Yung sa ano, mahal, plastic bottle.
Oh, tapos nasabit lang din.
Oo.
<laughs>
My friends na yung Wacky namin.
Ano ba yan, Waki?
Mabubuo na yung team. <laughs> My friends na si Wacky. Huwag mo awayin yun na. Takot ka rin. Takot talaga siya sa maliliit na ibon. Takot siya.
Oh, nakabuka yung ibon. Ano pakpak ko?
Ha?
Nakabuka. Ano na yan siya? Kumbaga ano na. Baka nainitan o kaya uhaw.
Oo.
Kaya ito. Kaya ito.
Ayan, oy. Nagkikis sila. Ang gaganda ng mga kulay nila. Oh. Nanginginig siya.
Nag-iba yung ano na, no? Kaya natanggalan ba siya ng balahibo?
Hindi. Sa pag ano siguro yung pagkuha.
Pagkuha ko kanina yan. <laughs> Takot.
Halika. Halika dali para makita mo.
<laughs>
<laughs> Ayaw niya talaga.
Tamong siya man. Kuha ko ng tubig. Lalagyan ng pagkain.
Yung ano, sa ano mahal. Halika dali. Oh, tingnan mo yung mga ibon. Oh.
Malapit na lang tayo.
Hindi ka masyadong makita, Wacky, kasi itim na itim ka eh. Oh. Oh. Nandun sila. Oh. Takot ang Wacky namin sa maliliit na ibon. Takot. Takot siya. <laughs> Grabe na rin yung pagbaliktad ng ulo mo, Wacky. <laughs> Oh. Gusto mo sila makabanding? Saka na. Pag matagal na kayo magkasama. Baka patayin mo eh. Oh. Oh, tumataas pati yung balahibo mo sa ulo. Oh. Oh, ano ibig sabihin niyan? Yan, yung kulungan nila guys, hanging lang yan oh. Nakasabit lang yan oh. Kabilaan. Ayun, nakasabit. Yan, nakasabit lang ang kulungan nila. Tingin ko mahal, tama lang sa kanila yung kulungan nila kasi apat lang naman sila eh.
Tapos gawan mo lang sila ng bahay-bahay. Yan naman ang aming Wacky. Na. Nahuli na naman.
Takot tong green.
<laughs> Takot sila kay Wacky. Ayan na si Wacky, oh. Katabi nila, oh.
Nagugulat sila kay Wacky.
Masanay din kayo. Masasanay din kayo sa Wacky natin. <laughs>